Good morning guys! Magluluto po tayo ng ating pangtanghalian ngayon. Ihahanda po natin yung ating luto, lulutuin. Guys, magluluto po tayo ng tortang talong. Ibang klaseng pagtorta ang aking gagawin. Halika, ihanda po natin yung ating lulutuin. Ginisa muna natin yung ating kamatis at saka sibuyas para hindi naman siya hilaw na ihahalo natin sa ating itlog. Ayan, haluin muna natin guys. Ayan, ito na yung ating uh, it talong na ating binalatan muna. Tapos hatiin muna natin sa gitna. Ganyan lang muna natin gagawin siya guys para sa loob at sa gitna ito ay malalagyan ng itlog at saka kamatis. Siyempre guys, uh, kung buo lang siya, hindi siya masarap sa loob. Kailangan hatiin muna natin ang gitna. Parang ginawa nating daing. Ganyan. At saka syempre guys, kaya sinasadya kong ganyanin yan para makita natin baka mamaya may laman sa loob. Naku, madudubli ang ating lasa niyan. Syempre, hiwain muna natin sa gitna. Ipatuloy natin guys yung ating kamatis kasi hindi pa siya luto habang tayo ay naghihiwa ng talong sa gitna. Kunti na lang ito guys para ito ay ating maluto at mailagay na natin ito sa ating itlog. Yan. Halo-haluin lang natin siya guys kasi ang kamatis lang ang hindi masyadong luto. Yan. Ang ating itlog guys, ito na yung ating kamatis. Tinimplahan ko na yung itlog ng ating asin at saka pamintang powder. Siyempre guys, lalagyan ko siya ng magic sarap. I-mix lang natin siya para pantay-pantay yung ating kamatis saka itlog. Malasa rin yung ating sibuyas saka kamatis. Ngayon guys, ang gagawin na natin kay ang ating tat tat talong, hinati natin dalawa. Ngayon, siyempre guys, eh, hindi pa natin tapos yung ating uh, talong. Ayan, kailangan i-balance-balance muna natin yan. Saka na natin ihahalo yung ating itlog at saka kamatis. Ayan guys, ganyan ang gagawin ko. Hahatiin ko lang rin yun siya guys, kasi andoon pa yung ating tatlo sa isang plato. Kailangan muna natin pantay-pantayin siya para balance yung itlog natin sa anim. Ayan.
Habang tayo ay naghihiwa, uh, naglalagay ng itlog, nagpainit ako ng ating uh, mantika. Ayan, ganyan guys. Tapos na yung ating paglalagay ng ating itlog at saka talong. Ipiprito na natin siya. Medyo malapad-lapad yung ating uh, kawali guys. Kasya siya ng tatlo. Ayan. Isabay-sabay natin yung ating tatlong talong para dalawang salangan lang. Ayan. Yan yung ating sabaw. Siyempre, nakababad na yung ating talong sa itlog. Ihahalo na natin yung sobrang itlog. Tapos, siyempre guys, yung mantika, lagyan-lagyan muna natin sa ibabaw. Tapos, hayaan muna natin siya hanggang maluto yung ilalim. Yan guys. Nakita nyo yan guys, kumukulo na yan siya. Ayan. Ngayon guys, babaliktarin na natin siya. Ayan. Siyempre, inantay muna natin ng ilang minuto para hindi siya durog pag to ay binaligtad. At saka siyempre mainit yung ating mantika para hindi parang malambot yung ating uh, talong. Ayan, nakita nyo yan guys, ma-brown na siya. Hindi naman as in sunog. Ayan. Ma-brown lang yan siya. Tama lang yung ganyan. Yan yan ang ating uh, pagbaliktad. Kasi kung babaliktarin natin guys na medyo madilaw pa siya, ito ay madudurog. Ayan, tanggalin na natin guys yung ating unang luto. Ayan. Ganyan guys, ang ito ng ating uh, linuto. Wow, sarap guys. Parang pizza lang ah. <laughs> Siyempre guys, isalang na natin yung sunod. Ayan ang ating pangalawa. Pangalawang torta. Ayan. Siyempre, isa-isahin muna natin uli ilagay ang ating talong. Ayan. Katulad din ng isa nating ginawa. Kailangan sabay-sabay lang natin, ihilera lang natin. Ulitin lang natin kung paano natin ginawa yung kanina. Siyempre may sobra, ilalagay natin uli. Ganyan siya guys.
Kailangan natin simutin to. Yan. I-balance muna natin yung ating mga itlog at saka kamatis. Siyempre, hindi pa mainit yung ating uh, talong sa ilalim. Lagyan muna natin ng isang bao uli para ito ay maluto. Ganyan guys. Bago natin yan iwanan para hindi siya parang ano malambot. Ayan. Ayan guys. Baliktarin natin uli. Sa pag-intay natin ng ilang minuto, syempre, ito ay babaliktarin na natin kasi luto na siya sa ilalim. Ayan. Naku po guys, malapit na tayo matapos sa aking pagluluto ng ating talong. Ayan, nakita nyo yan guys, brown. Isang ikutan na lang yan. Isang kimbot na lang yan. Ayan. Diba, sabi ko sa inyo guys, saglit lang yan. Isang luto lang yan, isang kulo lang na mantika, ito ay luto na. Ito na yung ating last na luto. Ayan, diba guys? Mm, masarap. Tingin pa lang, masarap na siya guys. Siyempre guys, hindi natin ihuhuli yung ating uh, sausawan. Ayan. Hiwa muna tayo ng ating kamatis. At saka sibuyas, kalamansi. Siyempre guys, yan ang ating gagawing sausawan sa ating talong. Maghiwa tayo muna ng ating uh, kalamansi. Ayan. Haluan natin siya ng maliit lang na sibuyas. Kasi isawsawan lang naman siya guys. Kunting sibuyas lang. Hindi na ako naghiwa ng kamatis dyan sa sausawan. Itong sibuyas lang ang linagay ko para medyo maanghang ng konti. Tsaka yung kamatis guys, hindi ko siya hihiwain ng maliliit. Malaking uh, paghiwa ko lang. Ginawa ko lang siyang anim na hiwa ang isang peraso. Ngunguyain mo na lang siya guys. Kasi kung ilalagay ko pa siya sa tuyo, ano siya, parang hindi na siya malutong kainin. Mas maganda yung ganyan lang siyang kakainin. Masarap siya guys. Ayan. Tapos na tayo sa paghihiwa ng ating kamatis. Siyempre yung ating naman sibuyas, ang puti. Yun lang ang ating uh, linagay, hinalo ko. Ganyan guys. Hmm. Masarap yan siya guys. Subukan nyo kumain ng kamatis hilaw.
Ayan. Mahilig ako maglagay ng paminta kahit saan. Lalagyan lang natin yung ating sausawan para medyo masarap-sarap. Hmm. Kunting sibuyas lang siya dyan. Lagay ko. Diyan. Wala lang yan siyang sili. Wow, pulang-pula yung ating kamatis guys. Nako, masarap ang ating kainan. Ayan, ito na guys ang aming pagkakainan sa tanghalian. Ayan, dalawang talong. Ayan, syempre yan. Pinaghanda na namin kay kakainan na kami. Yun ang aming nanay, saka yung aking pamangkin. Ayan, kain po tayo guys.